Hi, good morning sa panibago na naman vlog. So, Saturday morning, magte ten, no, magna nine thirty na. Kagising lang namin. Medyo natulog kami na mahaba ngayon kasi mga wala namang mga trabaho ngayon at Saturday. At saka, syempre, nagluto rin ako kagabi ng dinuguan. Ayan. <laughs> Itim na itim, taka. Buksan ko yung ilaw. Ayan. Ayan, dinuguan. Ah, nagpaluto yung kaibigan ko, kumpare namin, para sa birthday ng anak niya mamaya. So, ayun ang pumuntahan namin mamaya ang gabi. At nandito pa yung table na inano namin, inalis. So, may kukuhang Italiano nung isang araw, pero hindi na nag-reply. Kahapon, meron din kukuha, pero hindi na nag-reply. Tapos may nag-message kay Missus na Pilipino na dito kapitbahay namin. Kukuhanin niya na daw. Siya na lang daw yung kukuha. Maganda pa yan ha. Solid yung kahoy niya, yung mabibigat na kahoy. Ayun o, bigat. <laughs> Ay, yung mga kids namin wala na. Nandun sila sa ukay-ukay, namimili na yon. At ready na rin to. Ayan, Frosty. Hey. Yan, nag-iinat-inat pa yan ha. Nag-iinat-inat pa oh. <laughs> So, yun, lalabas ko muna to. Kasi nine thirty na. Kadalasan nilalabas to, mga eight. Eh baka ihingi na siya. So, let's go. Ciao. Ang ganda ng panahon ngayon. Kabaligtaran na kabaligtaran nung kahapon. Kahapon sobrang umulan. Eh ngayon, tingnan nyo naman ha. Di ba? May araw, blue ang kalangitan. So, maganda maganda yung umaga, di ba? Pero may mga asong alpas dito. Hindi ko alam kung pwedeng makipaglaro si Posty. Dito kami sa park na malaki, oh. Gala ng aso. Nakakalang ihi na to. <laughs> Kumbaga kota na, pwede na umuwi. Naka, naka, ano na rin siya, nakapupo na rin siya. Si Missus nagpe-prepare na ng umagahan namin. Bale, ang kakain namin umagahan yung lugaw na natira kahapon. Yung masarap yung umagahan, di ba? With itlog. At saka tripa. <laughs> Buti na lang mabait yung matanda na may Jack Russell din na aso. Nakita niya kami papalapit, eh tinalian niya na kagad yung aso niya. Para hindi mag ano, no, di ba? Mag, ah, baka mag-away. Dito tayo, ang daming tae dyan ng aso. Nakakabwisit yung ibang mga na may aso, di ba? Nahayaan nilang dito na lang magpupo, ayaw naman kuhanin. Eh syempre pag naapakan mo, jackpot. Speed! Speed! Bravo! <laughs> Speed! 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 <laughs> Pagod na. <laughs> So, babalik na kami ng bahay. At ayun pala, uh, dadalawang araw na yung natitira akong bakasyon. Ang bilis ng oras pag ano, no? Pag nasa bahay lang. Tapos walang pasok. Kasi umulan lang ng umulan, eh wala, mas magandang tumigil lang sa bahay. Pag nagpunta ka naman sa mall, eh magagastusan ka lang, di ba? Kaya mas magandang steady muna sa bahay. At ayun, nandito na kami sa bahay. Umagahan na. Ayan, no? Solid na umagahan. Ayun yung natira kahapon. Ay. Wala pa rin kaming internet dito. <laughs> Hindi kami makapanood ng balita, oh, dito sa T V. Ngayon ba darating? Hmm. Yun, ayusin na ngayon. Ah, panood na ng Netflix. So yun, kain muna tayo. At para makapag-charge tayo ng power. Saan tayo punta, Chi? Diyan sa market, gusto mo? Diyan? Ay, andito na kami sa maliit na mall dito sa lugar namin. Ayun, nandito na kami sa mall na maliit, withdraw ng konti, tapos tingin din kami ng regalo dun sa pupuntahan naming birthday mamaya. Kaya, at nandito na kami sa bahay. Umuwi kagad kami kasi dumating yung electrician na mag-ayos ng internet namin. So, ayun, napabili ako ng isang t-shirt, oh. Pero mura lang naman yan, seventeen euros. Ayan. Post Malone. <laughs> Ito yung favorite ko kasi. Post Malone yan, oh. Di ba? Dito ko kinuha yung pangalan ng aso namin, si Posty. Kasi yung palayo niya, di ba, Posty. Kaya yun pina, pinangalan namin sa aso. Ayan, ganyan yung mga t-shirt ko. Ah, mga mumurahin lang. Hindi ako nabili ng mga mga tig singkwenta. Ito pa yung, ito yung nabili ko nung isang buwan pa yata ito. Ayan na. Yan lang ang mga gusto ko, mga plain. Para wala lang. <laughs> Ganyan siguro pag nagkakaedad na, mga plain na lang yung gustong damit, di ba? So, ayun, busy na yung anak namin. Ayan ah. May internet na kasi eh. <laughs> Para nasa call center na yan.
Nagluluto na rin kami ng chicken. Yan, nakabili na rin kami ng regalo sa pupuntahan namin mamaya sa birthday ng kumpare namin. Ng anak sa kumpare namin. Sa saing na. Ayan, saing. Tapos chicken. Nireply ko na lang. Ayan, no? May T V na rin, ha? Di ba? So, luto muna ako. At twelve na, para magpagpahinga muna kami bago kami pumunta dun sa birthday yan. So, yun, kain na na.
Coffee.
E quindi? Pasta.
Ha già comprato?
Pasta sa mga bata.
Hanno cambiato
Ah, uh, ito yung ginawa ko nung isang araw na... Isang araw ba yan? Ah, nasa araw nga. Kilawin. Kilawing dilis. Tapos ito naman yung pinaluto nung kumpare namin na dinuguan. Ayun. Kain na na. Thank you Lord sa masarap na pagkain. Let's go. Mm. Ay, mahaba-haba yung natulog ko. Sarap. Takot na takot na naman tong aso na to. Oh. Papakita ko sa inyo kung ba't natatakot siya ng ganun. <laughs> Bakit yung buntot niya ay nakababa na naman. Kasi gawa nito. Bukas na yung robot namin na naglilinis ng sahig. Ayan, di ba? Si Missus nakakapagpahinga, hindi na siya, kumbaga, dapat siya yung naglilinis. Eh, ayan. Kailan ko ba binili yan? Nung isang buwan?
January.
January? Para makapagpahinga naman si Missus, di ba? So, ang problema lang, takot na takot tong aso na to. <laughs> Nangangatal na yung mga bente niya. Ay, ayun, ready na kami. Nakapaligo na kami lahat. At umuna na yung panganay namin dun sa pupuntahan naming birthday party. Kami na lang yung magdadala ng mga regalo. Ayan. Yung regalo ng mga bata dun sa ano, mga anak ko, ah, naghati-hati sila ng magkakaibigan. At ito yung regalo nila dun sa magbe-birthday. So, dadalhin din namin yung niluto kong, ah, ang tawag dun? Dinuguan. Yan. Eto. Yan ah. Dinuguan. Tapos, yan si Missus, ano na, ready na rin. Si Basti ready na rin yung, yung panganay, yung bunso namin. At, <laughs> malungkot na naman tong isang to. Hindi siya pwedeng sumama kasi may, may maliit na bata doon. Eh, alam niyo naman, eh, makulit tong aso na to, baka dambahan niya. So, pero hindi naman to nangangagat, di ba? Hay. Tapos ka na mag-makeup. <coughs> forty-eight years ka na nagme-makeup. Nasaan ka?
Napakahal na. E qui.
Di na mo tingnan na, may, may camera yung unahan ng vlog ko. Oh. Ayan na.
Guarda.
<laughs> Parang ang nakipagsampalan eh. <laughs>
<laughs> Isang dot lang yan, ha?
Parang nakipagsampalan si Missus <laughs>
Binigay nila eh. Ito yung binigay nila eh.
So ayun, uh, hinihintay na lang namin yung susundo sa amin at alis na kami. Kita-kits tayo doon. Ciao. Ayun, kasama na natin si Pareng Jeffrey.
Ciao.
Isa siya sa Pilipino dito na may sariling bahay din. So, papakita natin. Pwede mo pakita yun mamaya.
Ciao.
Ha? Mag may bayad?
Hmm, ah, sa vlog mo? Pagka kumita ng isang milyon, di hati tayo, tig five hundred thousand tayo.
<laughs> Ayan, birthday ng anak niya. At ayun, celebration. Konting chill-chill siguro. At nandito na kami. Ito yung bahay nila. Oh. Ito yung sala. Meron dito yung malaking T V. seventy-five inches yata ito. Ito kusina.
Ito National Guideline.
Ito yung ingreso, yung pasukan.
Sunod din yan.
Kusina. Ito yung aming inaanak, oh.
Na, na. Ciao po! Acho, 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 acho.
<laughs> Ito yung kusina nila.
Ciao po!
Ano niluto, ma? Menudo?
Habotiti. Habotiti.
Menudo.
Habotito.
Yun. Daming atay. <laughs>
Ang dami pala yun, isang kilo mahigit pala yun.
Ang dami nga yun.
Oo.
Ito yung terrace.
Tikman mo nga. Sa akin ay perfect.
So, punta tayo sa mga kwarto.
Habot.
Ang kwarto na mag-asawa. Ayan. Hindi na tayo magpaalam. <laughs> Pasukin na natin. Banyo, dalawa rin yung banyo nila. Isang may bathtub, tsaka isang normal. Studio. Yung amin kasi, studio rin yun yung kwarto ng bunso namin. Eh, ginawa namin kwarto ng bata, di ba? Kasi para may sarili-sariling uh, mga kwarto. Ito yung isang banyo. Wala yatang ilaw dito. Ayun. Ayan yung ilaw.
Ang paluhin mo yata yun.
Hmm.
Ito yung kwarto ni T J.
Hi guys, I'm eighteen now.
Giochiamo? Giochiamo?
Giochiamo? Ah, però c'è solo un controller.
Ano yan?
N B A.
two K?
Eh?
two K?
Yes.
Wow.
Bago.
twenty-four. Anche basti forte.
Bravo, bravo Basti.
Ito yung kanilang terrace na mahaba. Ito yung gusto kong terrace, oh. Sarado, may salamin. Pag mag-ano ka, maglalaba, walang problema, hindi ma hindi mauulanan, di ba? Hanggang doon yan, sa dulo. So, hindi ko alam kung magkano bili nila dito. Hindi siguro nagkakalayo ng bahay namin. So, yun lang. Ah, punta na tayo doon sa kusina. Ito yung terrace nila. Ang pagkakaiba sa amin, ano lang, ah, park. Pero dito puro building. Ayan. Mga Italian yan. Yung mga yan.
Ah, bless na Ninang! Bless na Ninang! Bless na sa Ninang!
May ano ba ngayon? May mga, may mga kuha ni Ninong at Ninang palang ano ngayon? Bisita?
Mukhang si Hunter ang may pa-birthday ah. Eh, ciao. Puro mga may sayad mga
Matandang ano yung sauce.
Ako na bahala! Ako na bahala! Magbihis ka na.
Wow, menudo!
Wow! Pare!
Oh, pare!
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 Pare! Pare!
Naingayan na. <laughs> Naingayan na yung bata.